Guys, papunta kami ng Cavite. Cavite. Siyempre, araw-araw kami lumalayas. Parang walang ano yata nito, walang kapaguran, guys. Hmm, kasi libre si ano ngayon, si Roro. Kaya okay lang. Lapit na tayo bumalik sa ano, reality. Diba? Malayo rin Cavite, guys. Ano, two hours ang anong biyahe. No? <laughs> Uy, salita ako, yung ano, parang yung natural lang ba? Yung wala namang ano.
Okay na yan. Chill na muna ako. Chill.
Oh, oh yung mga organic and viewers si Roro dyan. Ay, Diyos mo, tinuruan ako ni ano, yung di ba, ni, ano, subscriber lang. Guys, walang ligo, kaya tali tayo, guys. Tali. <sighs> Ayan, guys, oh. Sarap bumiyahe, oh. Toll gate, toll gate. Nakapila kami sa toll gate, guys. Toll gate. Going to Cavite. Ay, bakit ganyan naman tong ano ko salamin. Papunta kami ng Cavite, guys. Cavite. Papunta kami ng Cavite. Guys, malapit na kami sa aming pupuntahan. Cavite. Namali pa kami ng ano, paikot-ikot, pa U-turn, U-turn. Hirap pala dito pag magkamali eh. Kahit saan naman, no? Pag nagkamali ka, ano, it takes time na naman. Diyos ko. Kaya dapat di ka magkakamali eh, pag mag ikaw mag-drive.
In three hundred meters, turn left.
Ayoko na mag matuto mag-drive, guys. Ayaw mo na taga-sakay na lang. Diba? Ayan, guys. Philippines, McDonald's. Guys.
Turn left.
Guys. Turn left. one thousand. Bigotilyo ka na. Balbasarado, Takiso. Sus Maria, sa probinsya na pala ito eh. Na, probinsya. Cavite! Diyos ko, ayoko dito. Dito makarating ka na, wala nang magagawa. Tell me the blue skies fade away. Ay, alikabok, tambutso. Eh, basura oh. Guys, ayan na. Ito ang Cavite, guys.
Oh. Uh, greeny. Parang nangingintam ako guys. Ayan. Ano pang gagawin ko? I don't think that you care. Welcome to T O C Long Kawit, Cavite.
Kawit Cavite na.
Kawit, Cavite? Kawit, Cavite.
In five hundred meters, turn right.
Turn right.
Turn right. In four hundred meters, turn left.
Yun siya guys. So, daanan na. Ilang minuto na lang. nineteen minutes na lang daw guys. nineteen minutes more. Patayin muna natin. Guys, Cavite po ito. Ayun o, K F C daw. Drive-thru. Cavite guys, Cavite. Malapit na tayo.
In three hundred meters, at the roundabout, take the second exit.
Lancaster. Ayun guys, Lancaster na daw. Lancaster New City. Lancaster New City. Ito, Cavite. Cavite. Bisaya na tayo guys.
Exit the roundabout.
Cavite. Oh, wow, ganda naman dito ah.
eight hundred meters, at the roundabout, take the second exit.
Para din pala sa Japan eh. Ayun, Lancaster pala eh. Oh, ito naman city na. <laughs> Ayan, Lancaster New City. Ayun pala yan. Cavite. Ayan o, marami na mga ano, mga ginawang mga kondo-kondo, sports. Yan, sports hub. Ayan guys, sports hub daw.
Hmm? Nakakatakot. Ayun, may Shopwise na. Shopwise. City naman na dito pala. <laughs> Gumanda na rin ang Cavite, oh. Ganda rin ang Cavite, guys, oh. Ito na ako, Cavite, pero ayoko sa Cavite.
Exit the roundabout.
Minsan kung anong ayaw mo, diyan ka mapupunta. <laughs> Oo. Diyos ko, matagal na ako inaalok dito, eh. Mura-mura pa yung sayang. River Park. Dito, ganda dito. Ayan na. Ito ang Cavite, guys. Hmm, pasok tayo dyan. East Wind. Kailangan talagang pumasok.
Eh, hindi tayo pinapadaan eh.
Ah, dito lang. Guys, ito kami pinapadaan.
Boss!
Saan po tayo?
Sa ano po? General Trias po.
Saan po sa Gentry?
General, General.
Sa ano? Saan man? Paano, paano po?
Four, four, three. Four, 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 three.
Bawal po tayo dito.
Oh, ba?
Subdivision na po to. Private na po tayo dito.
Oh, wala.
Galing pa po kami sir, ano sir? Ng Quezon City pa po.
Manila.
Opo.
Oh, may siyempre, siyempre. Ingat ka yan, kain ka lang ha. Kain ng kain para ano, healthy, malusog ha. Iwanan muna kita uli ha. Wala na si ano, Bamba. Ang, ang cute-cute niya, oh, maliit lang siya eh. Magregla ka na, ha? Eh,
Guys, traffic. Traffic. Pauwi na kami. Going to Manila from Cavite. Kasi hindi niya makadagdag kung ano. thirteen minutes kasi. Lalagyan ko na lang siya ng music. Ah, wala, wala na tayong ano, sa baba. Yung Gold City lang doon, sa baba ata eh. Sa kondo, oh, may pamanicuran doon, ah.
Hanggang ten. Hindi, hanggang eight yun.
Ganun.
Ayun lang siya. Tanong kaya ano, basta sama mo na ako.
Guys, madilim na, pauwi na. Ayan na, going to Manila. Pauwi na tayo, guys. Uwi ako. five P M po dito. Ito, maliwanag-liwanag pa. So, tinatamad kasi ako minsan. May music. Hindi, ano ko na lang, ipapas, ano ko na, speed na.
Yan, nang.
Kasi nag-ano yung sound sa, ano yan, copyright yan.
Hmm. Yan,
Oh, yan. Wow, ganda, guys. So, paano bang lugar na to?
Cavitex.
Cavitex. Ah, sa Cavitex tayo, guys. Ito pala ang Cavitex, sinasabi. Ano na to, eh, uh, kilala. Cavitex tayo. Ganyan naman.
Sabi mo naman.
Cavitex eh. Ganda, guys. Mm-hmm. Mm-hmm. Woo! Yan guys, ang ganda oh. Diba kitang-kita ang building at dagat. Karagatan. Nadaanan ko rin ang aking dapat madaanan dito sa Cavite, Cavite. Yahoo! Ayan. Ang ganda ang Pilipinas, guys. Parang Japan din to ah. Kasi may ganyan din sa ano. Kaya minsan yung mga viewers, para din pala yung Philippines. <laughs> Guys, ayan ang airplane. Mas maganda na kasi ang Pilipinas. Maganda naman talaga Pilipinas. Yan lang. Kurakot lang kasi ang mga tao. Guys, Philippine Airlines. Yan, aeroplano, guys. <laughs> Stop muna natin, guys, ha. Sakit sa kamay. Guys, medyo traffic, traffic. Medyo, medyo. Don Bosco. Ayan. Don Bosco. Kasi maganda na yung ano, traffic doon, guys. Yahoo, parang makita ang ano ng Philippines. Ito ang Philippines, guys. Philippines. Philippines. Asan na tayo? Magallanes.
Ganyan siya. Going to Epsilon.
Magallanes. Magallanes. Malapit sa kondo ko, ah. Di ba? Yung ano natin. No? Magallanes, guys. Yeah, it's a Cubao. Yan. Punta ng Cubao to. Dire-diretso. Punta ng Mandaluyong. Ganun talaga. Oh, medyo traffic. Baka mag ano na to eh, photos. <laughs> Eh, kasi minsan may samod ako na ayoko mag-video. Ganun yun eh. Yahoo! Ayan na guys, paakyat na tayo. Patayin ko na. Kaya buti doon doon. Para mak- Philippines guys, Philippines. Ayan, may L R T yan, Philippines. Yan ang Philippines. Maganda rin ang mga building ng Philippines. Oh, di ba? Oh, maganda rin na kasi dito sa Pilipinas. Oh. Ayan. Pwede na yan. Oh.
Ayan. Oh, ang daming motor. Guys. five thirty na dito. five thirty, five thirty P M. Guys, grabe ang traffic. Diyos ko dahil, inabot na kami ng ano, six, six na. Oh, people, people, people. Ambulance, ambulance. Emergency. Ah, emergency barangay pala yun. Ano yun, may, may nagkasakit yun?
Hmm, siguro siya.
Ay, sino mo naman ang traffic. Oh my gosh. Hmm, ayan ang yung red na ilaw yan, guys. Oh, yan, traffic. Oh my God. Traffic pa more. Guys, ang traffic ayun. Sa unahan. Ayan. Ito ang traffic ng Philippines. Traffic ng Philippines. Hmm. Ay, nako. Yan ang sinasabi eh. Bago ka makauwi.
Hindi, Friday night kaya.
Wala na. Kasi Friday pa lang ngayon.
Oo, double traffic.
Kaya traffic, guys. Ay, Diyos ko, dai.
Yan talaga.